Kamusta, mga kakamao? Mapapalaban nga po dito sa ating bansa ang boxer na nakalaban ni Quadro Alas Casimero, na si former world champion Yukinori Oguni sa darating na April 10, kung saan ay makakaharap nito ang ating kababayan at pambato na si Jon Jon Estrada. Magaganap ang bakbakan ng dalawa sa Elorde Sports Center sa Sucat, Parañaque City. Kung ating matatandaan, mga kakamao, ay naging tabla nga po ang naging laban ni Casimero at Oguni nang magkaharap ang dalawa 2 taon na nga po ang nakakalipas sa bansang Japan. Dahil nga po sa na-headbutt si Oguni, mga kakamao, kung kaya naman naging tabla ang naging resulta ng bakbakan nila. At hindi nga po nagkaroon ng rematch si Casimero at Oguni. Dahil ang sunod na nilabanan ni Oguni ay ang tinalo ni Casimero na si Philippus Nghitumbwa. Ngunit hindi nga po naging maganda ang resulta ng bakbakan nila sapagkat tinalo lamang ni Philippus itong si Oguni sa loob lamang ng round 1. Ilang beses itong pinabagsak at tinalo via round 1 TKO. Sa kabilang dako naman, mga kakamao, ay mapapalaban din sa card ni Oguni ang ating former 4 Division World Champion Donnie Ahas Nietes at ang rumor na makakalaban nito ang kapwa Pinoy na si Miller Alapormina. Magtatatlong taon na nga po ang nakalilipas ng huling mapalaban si Nietes, kung saan ay tinalo ito ni Kazuto Ioka via unanimous decision sa kanilang rematch sa Japan.